Hello guys. Magre-repack tayo ng mani. Paubos na yung mani. Sa tindahan. Tindahan ni Ambet. Sinisealed. Hindi na yung sinauna na nagre-repack ako sa Mindanao ako noon. Kandila ba yun? O kandila. Or gasera. Gasera. Yung may gas. Ah, ang itim-itim na. <laughs> Ang itim-itim nito, gaganon, no? Ang itim, di ba? Kung mga kaedad ko yan, napapansin itong maitim. <laughs> Ah, ito kasi, mm, maganda na kasing ano ngayon. Ba? May sealer. Okay. Yung sinauna. <laughs> Kaya yung sabi nila na ano, balikan natin ang kahapon. <laughs> Wag na, kayo na lang. <laughs> Ang hirap-hirap ng buhay noon. Ay, naku po. Ang putik-putik ng kalsada. High school ako, wala akong pantalon. <laughs> Nag-elementary ako, nabilhan ako ng, ah, ng sapatos isang beses lang. <laughs> Yung mag-graduation na. <laughs> Ano ba yan? Hirap ng buhay. High school ko, isa lang pantalon ko. Ang pantalon na yun, yung pang C eighty pa. O, di ba? Wala akong pantalon na maong. Pang C eighty. Fourth year. <laughs> Wala akong pantalon. <laughs> Pang C eighty, ano ba yan? Kayo nagsasabi dyan na balikan ang kahapon. No way! <laughs> Kayo na lang. <laughs> Mabu- mabubuhay. Mabubuhay yung mga patay. <laughs> Maganda lang sariwain. No, maganda lang sariwain, pero yung babalikan mo na ano, walang kuryente. Di ba? Walang kuryente, maputik. O, kita mo? Ay, nako.
Tapos yung tubig mo pa, puso, yung may balon, yan, yan yung sa amin dun. Balon, kukuha ka ng ano. Kasi ang poso namin noon, yung dibomba, dibomba na, ano, ewan ko ba, ba't ganun yung gripo doon? Yung may tina, may kulay, kulay kalawang. Ewan ko ba yung nabili ng, nabili ng tatay ko na lupa na yun. Ba't ganun? Nasobrahan ba ng tubo yun? Ano? Nasobrahan ba ng lalim na mababaw? Tapos, yung lupa doon is itim. Yung black ash. Ewan ko ano nangyayari sa bahay na yun. Sa lupa na yun. <clears throat> Yung tubig, puso, is kalawang. Tapos, ang lupa doon is black ash. Ewan. Kapag may pera ka talaga, ma- magagawa niyo. Kaso ang hirap ng buhay namin nun. Kaya wala kayong magawa. Hanggang ganun na lang siya. Yung buhay namin. <clears throat> Hanggang ganun na lang. Nabubuhay kasi kami doon sa utang. Sa hirap ng buhay. Ganun yung naano ng magulang. Yun ang kinagisnan namin. Yung maraming utang ang nanay tatay ko. Ganun. Ewan ko ba't, na, ba't napadpad kami doon sa lugar na yun. Kung hindi sana sila umalis ng Tarlac noon, siguro maganda na rin ang buhay namin. Kaso napadpad sila ng Mindanao. Walang nangyari.
Kasi kung ikukumpara sa mga mga kamag-anak namin sa sa Tarlac is mga di abroad kasi. Kaya may mga kaya, may mga mayayaman. Kaya mahirap yung mapapadpad ka sa lugar na wala ka man lang hanap buhay na maganda. Eh, wag na lang. Yan ay halimbawa lang sa nanay tatay ko na pumunta ng Mindanao na walang nangyari. Wala, basta nabuhay na kami. Ipinanganak nila kami. Samantalang meron kaming meron kami dapat, meron kaming dapat na may lupa kami dapat doon. Eh, bininta nila. Doon sa Tarlac. Ba't naikwento ko yun? <laughs> Magre-repack lang man eh. <laughs> Sige guys, ba't napunta doon sa kwento? Sa ano? Hirap ng buhay. Sige guys, bye-bye. Ano ba yan?